Magandang hapon din po.
Inday, balikan natin yung araw na nahuli mo yung sa akto. Sina Belmar na iyong kinakasama at si Rochelle na iyong kaibigan.
Kasi time po nun, nung pumasok po ako, chismis sa akin na may something nga daw yung dalawa. Tapos nung time pong gabi na sabi ng asawa ko, nandi daw muna siya papasok kasi masama din pakiramdam. Tapos yun, pumasok na po ako doon sa trabaho ko. Pero nag-iba po ang isip ko, hindi po ako pumasok. Kasi nga niisip ko nga siya dahil may sakit. Tapos bumalik po ako ng mga 11.
O, ano nangyari?
Tapos nung binuksan ko po, tahimik po sa loob. Tapos pagdating ko po dun sa may CR, nakita ko po sila nakahubad-hubad. Nagsisex po. Hindi ko po napigilan yung sarili ko. Kinaladkad ko po si Rachel, sinabunutan ko po. Po sa out-out po niya si Belmar. Lumabas na po sila dun sa eskinita namin.
Ano bang naging problema niyo ni Inday at naghanap ka pa ng iba?
Matagal ko na kasing gustong magkaanak sa kanya. Na hindi niya ako mabigyan.
So, sino sa tingin mo may diferensya sa inyong dalawa?
Sa tingin ko, sa kanya po, kasi
Kahit walang check-up, siya na kaagad. Sigurado ka ba na hindi ikaw yung may diferensya?
sigurado po ako wala po sa kanya diferensya.
Sigurado ka ba kahit may anak ka sa iba? Ano ang pruweba mo?
Wala rin naman po sa amin kasi yung lahing mga bao po eh.
So gusto mo magkaanak? Kaya ka naging malapit dito kay RJ, tama ba?
Up. Up.
Kaya ba nakipagrelasyon ka kay Rochelle para magkaroon ka ng anak sa kanya?
Up.
So, kayo ba'y nakabuo na?
Sa ngayon, wala pa naman.
Hindi pa po.
Wala pa naman.
Rochelle, ikaw, gusto mo ba bigyan ng anak si Belmar?
Sa ngayon po, hindi po pwede.
Hindi.
Gumagamit po kasi ako, ma'am.
Gumagamit siya ng contraceptives ba? Tama ba ako? Oo.
Niloloko mo lang din pala ako. Kaya ikaw pinakisamahan ko eh.
Hindi pa kasi ako handa. Day, sorry sa mga nagawa ko sa inyo. Sana patawarin mo ako.
Ano ba, sa puso mo, ipaglalaban mo ba si Belmar? O magpapaalam ka sa kanya?
Magpapaalam po. Para po maayos yung buhay ko, tsaka maayos na din po yung problema namin ni Inday.
Kausapin mo si Belmar, Inday. Meron ka bang gustong sabihin pa kay Belmar?
Kahit hindi kita nabigyan ng anak, mahal na mahal pa rin naman kita eh. Pero wala po akong magawa kung yan ang desisyon mo ngayon, kung iiwanan mo ako, lalayain na rin kita. Sana masaya ka.
Mahal naman din kita eh.
Kaso, hindi mo lang talaga mabigay yung gusto ko. Kaya sa ngayon, lalayo muna ako para mapag-isip. Sorry din kung nasaktan kita. Sana patawad mo.